Ito na tatanggapin nila individual. Ang gusto ni Presidente is individual na talaga yung hahawakan nila. Ang ginawa ni President Bongbong, kinondone niya yung Republic Act 11954 condoning all na pagkakautang ng mga ARBs o ng mga agrarian reform beneficiaries. July 28 or 27, 2023, pababa na may utang sa lupa. Wala na silang utang, wala na silang babayaran, zero.
Lagi, 42. Ano, kalumpang, Timlagon, para, saging. Daghang salamat.
Punta po natin dito sa Dumaguete ay bahagi lamang ng pambansang lakbay tulong na ating ginagawa upang direktang maipaabot ang ayuda at suporta sa buong kapuluan. Lubos po ako natutuwa na makapiling kayo ngayon dito sa Dumaguete upang simulan ang isang bagong yugto sa buhay ng ating mga magsasaka. Ito po ay simbolo ng taus-pusong pasasalamat ng sambayanang Pilipino para sa inyong walang sawang pagsisikap at katatagan sa pagsasaka sa ilalim ng init ng araw, sa gitna ng masamang panahon at sa harap ng maraming pagsubok. Sa ating paglipat ng pagmamay-ari ng mga lupaing ito sa inyong mga kamay, muli natin pinagtibay ang ating pangako na itataguyod ang karapatan at kapakanan ng ating mga magsasaka at manggagawa ng ating sinimulan sa paglagda ng Republic Act 11953 o ang tinatawag na New Agrarian Emancipation Act. Ito pong bagong batas na ito, sa pamamagitan nito, ay pinalaya na po natin ang ating mga benepisyaryo mula sa pasanin ng utang upang mapagtuunan nila ng buong pansin ang kanilang pagsasaka. Ito ay patunay ng ating patuloy at walang humpay na pagsisikap na tuparin ang aming pangako na kukumpletuhin namin ang reformang agrarya dito sa ating minamahal na Pilipinas. Ito ay alinsunod sa aking paniniwala na ang epektibong pamahalaan ay dapat katampukan ng pagharap sa taong bayan at pagpunta sa kanilang kinaroroonan. Hindi kailangan ang lokal na pamahalaan ang pupunta sa Malacanang. Dapat ang Malacanang ang lumalapit sa inyo.
Kaya ang pagpunta ko rito, hindi lang upang magbigay ng tulong o maghatid ng serbisyo, kundi para rin makinig at malaman ang inyong mga pangangailangan. Walang lalawigan na makakalimutan, walang sektor na makakaligtaan. Nagsimula ito nung panahon ng ang Pangulo ay ang aking ama. Nagsimula ito nung ang lolo ni Secretary Conrad Estrella ay Secretary Conrado Estrella ng DAR. Sila ang nagsimula nitong lahat. Una na ginawa ng administrasyon, yung unang administrasyon Marcos. Kaya siguro naman, ay sabi ko, karapat-dapat lang ito ay dapat tapusin sa pangalawang administrasyon na Marcos. Bilang Pangulo, tinitiyak ko sa inyo, ang inyong gobyerno ay laging handa na magbigay sa inyo ng suportang kailangan ninyo. Kaya magkaisa tayo sa ating layunin para sa pagpapaunlad ng buhay ng ating mga magsasaka at para tiyakin na walang Pilipino na magugutom sa ating pinapanday na bagong Pilipinas.
We are giving almost 4,000 hectares, with 3,000, almost 3,000 din na mga ARBs. Ang unang mga CARP, nagbigay tayo ng mga titulo but C-CLOA, meaning collective CLOA. Hindi pa ito individualized. Now, nung may parcelization tayo, ito na tatanggapin nila individual. Ang gusto ni Presidente is individual na talaga yung hahawakan nila. Ang ginawa ni President Bongbong, kinondone niya yung Republic Act 11954 condoning all na pagkakautang ng mga ARBs o ng mga Agrarian Reform Beneficiaries. July 28 or 27, 2023, pababa na may utang sa lupa. Wala na silang utang, wala na silang babayaran, zero. Through our support services, yan, namimigay tayo ng farm to market roads, namimigay tayo ng farm machineries and equipment, tractor, dehydrator, mill, ganon. Doon sa mga organization na. Ang ano ni Sec Conrad, na ituloy-tuloy natin yan para hindi ma-left behind, para maano sagot natin yung food security at saka social justice. Lastly, I'm proud to say, dito sa Region 7, dito sa Negros Oriental, Kami ang sa DAR, ang pinakaunang region na may GOL na ipamimigay namin doon sa 79 rebel returnees. Also, sa help ng government, local government, no, nagbigay kami ng 79 yan, identified namin para doon sa GOL na nakuha natin or government-owned land. And then the government of Dumaguete or the province, the local government of the province will, according to sa listahan ko, magbigay sila ng 60 million for the housing for the 79 rebel returnees.
Then, nagpasalamat kami ng presidente na binigyan kami ng dehydrator. Yung El Nino, nakaapekto namin sa aming pananim. Maraming damage dito sa Negros Oriental. Ilabi na sa mga pineapple, banana, sugarcane at iba pang mga pananim. Paano namin masurvive o makaibenta pag wala na kaming maaani? So, yung process, pineapple dehydrator, yung processing, nagpapasalamat kami sa mga mag-uuma o isa akong beneficiary sa Hosana Plantation diri sa Negros Oriental. Yung ibinigay yung lupa namin, so ikinukultivate namin, tinaniman namin ng pineapple para makatulong kami sa amuang pamilya or sa mga farmer diri sa Negros Oriental. Makakaasa po kayo, Pangulong Bongbong Marcos, sa ibinigay ninyong land title. Kukultibahin namin yung lupa na ibinigay ninyo sa amin. So maraming maraming salamat, Mr. President, dahil maraming naitutulong sa mga farmer diri sa Negros Oriental.
42 lagi, 42. Ano, kalumpang, muting balagon, ano, para, saging. Daghang salamat nga akong madabat ang titulo kay muna'y kalipay sa akong pag-uma. Daghang salamat, President Marcos, na makakita ta niya nga ang kalipay ang titulo nga gihatag kanako.